Si Ging Freecs ay isa sa pinakamatalino, misteryoso at hindi mahulugang karakter sa buong Hunter x Hunter. Pero kung ganito lang ka-advance si Ging, may tanong ang maraming fans mga idol. Kung ganito nakatalino si Ging, sino kaya ang nagturo sa kanya? Sino ang nagbigay sa kanya ng kakayahang mag-isip, magdisenyo ng Nen traps at maglakbay sa mga lugar na halos walang nakakabalik? Ang sagot baka nasa dugo niya mismo ito mga idol dahil ayon sa ilang teorya, ang ama ni Ging Freecs ay hindi lang ordinaryong tao, kundi isang nilalang na may direktang koneksyon sa Dark Continent. Sa kasaysayan ng Hunter x Hunter World may isang pangalan na lubos na kinakasabikan ng mga tagahanga. Yun ay si Don Freecss. Siya ang may akda ng librong Journey to the New World, isang dokumentong nagsusulat ng paglalakbay sa labas ng known world, ang Dark Continent. Pero narinig mo na ba, at ayon sa timeline ng manga na si Don Freecss ay nabuhay mahigit 300 taon na ang nakalipas. So paano posible na si Ging na modernong tao ay may parehong apelyido dito? Ang teorya ay hindi pa namamatay si Don Freecss at ang ama ni Ging ay posibleng anak o alagad mismo ni Don Freecss. At kung totoo ito mga idol, maaaring ang dugo ng Freecss ay galing sa isang linya ng mga taong nakaligtas at nagbago ng enerhiya o nilalang mula sa Dark Continent. Kaya marahil kaya rin matinding curious si Ging sa labas ng mundo ay dahil ito mismo ang pinagmulan ng kanyang pamilya. Ang pangalang Freecss ay napakabihira. Sa buong mundo ng Hunter x Hunter, tanging tatlong pangalan lang ang konektado rito. Si Don Freecss, si Ging Freecs at si Gon Freecss. Walang kahit anong tala ng ibang Freecss sa kasaysayan ng Hunter Association o sa mga kilalang bansa. Kaya lumalakas ang paniniwala ng ilan na ang Freecss family ay hindi ganap na tao. Ang kanilang katalinuhan, instinct at likas na kakayahan sa Nen ay tila hindi normal. Tingnan mo si Gon mga idol, kahit bata pa lang nakakamit na niya ang extreme Nen power na halos walang itinuturo. At si Ging, isang pinakamatalinong Nen users na kahit hindi madalas lumalaban, ito ay indikasyon ng genetic memory na tila parang namamana ang kakayahan mula sa isang sinaunang lahi o nilalang. At posible ang ama ni Ging ay isang nilalang mula sa Dark Continent o isang taong nabuhay doon at nakabalik. Kung totoo ito mga idol, si Ging ay kalahating tao at kalahating unknown being na dahilan kung bakit kakaiba ang paraan ng kanyang pag-iisip. Bago pa naituro ni Isaac Netero ang modernong paraan ng paggamit ng Nen, may mga ancient Nen practitioners na marunong nang gumamit ng enerhiya sa kakaibang paraan. Sila ang mga unang gumamit ng Nen hindi lang para sa labanan, kundi para sa paglalakbay, komunikasyon, paglikha ng mga bagong mundo. Kung isa ang ama ni Ging sa mga ito, makikita natin kung bakit napakahusay ni Ging sa aura manipulation, sa traps at Nen constructs. Hindi niya lang ito pinag-aralan, namana niya rin ito mga idol. Kaya rin si Ging ay tila may kaalaman na higit pa sa karaniwang hunter. Parang may alam siya sa mga bagay na hindi pa nararanasan ng asosasyon.
At may mga tagahanga ring naniniwala na magkaibigan o magkaribal ang ama ni Ging at si Isaac Netero nung kabataan nila. Kaya ganun ka-highly respected si Ging mga idol dahil kilala siya bilang anak ng isa sa mga dating greatest explorers ng mundo. Ito rin ang dahilan kung bakit si Netero mismo ang nagpapakita ng interes sa Freecss bloodline, lalo na sa potensyal ni Gon. Kung lahat ng teoryang ito ay may katotohanan, ang ama ni Ging Freecs ay hindi lang isang ordinaryong tao, kundi isang tagapag-ingat ng lihim ng mundo, isang nilalang na nag-ugat mismo sa Dark Continent. At kung ganun yun mga idol, ang susunod na henerasyon ng mga Freecss ay posibleng may kakayahang baguhin ang kapalaran ng buong mundo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.